No to body shaming. Gandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So, kanina lang kasi may post tayo tapos may mga nag-comment. Actually, normal naman talaga sa social media na may mga nambabash, nagko-comment ng di maganda. Kung makikita nyo, even yung mga nagva-viral ko ng mga videos na 1 million pataas yung mga views, never ako sumagot doon sa mga nagko-comment ng di maganda. Pero kanina, meron akong medyo hindi napigilan mag-comment. Pero maayos naman yung pagsagot ko. Honestly, dapat sana yung video na to is papangalanan ko siya. Pero hindi na lang. Hindi ko ibabalik sa kanya kung ano yung binigay niya sa akin. So anyway, yung comment niya kasi is about body shaming. So, pinuna niya na dapat hindi daw ako nagtuturo kung ng mga ginagawa ng mga gym equipment kung ganito yung katawan ko. So anyway, kaya lang naman ako hindi nakapagpigil, hindi mag-comment kasi sabi ko nga, honestly, nakakatawa kasi para sa akin yung mga comment ng ibang tao, kagaya nyo, lagi nila pinapansin, kalbo ako, maepal, madaming alam, nagmamarunong, okay lang yon kasi kilala ko naman yung sarili ko eh. So, confident ako sa sarili ko. Meron pa kang nag-ano eh, kaya matatawa ka, may mga nag-comment pa na nagpapadala ng viral video ni yung kalbo sa Eat Bulaga. <laughs> So anyway, natatawa na lang ako doon. Pero ito, kaya hindi ko mapalampas kasi yung body shaming, importante sa akin na topic to. So kasi ito, hindi lang it's about sa akin kasi, tingnan nyo panoorin nyo yung tong picture na to na before ko, talagang overweight talaga ako, overweight ako. Kaya sabi ko nga naiintindihan ko talaga kung ano yung nararamdaman ng mga tao na may weight issue. Tapos, kailangan nilang laksan yung loob nila para pumunta sa gym at doon sila nakakita ng solusyon doon sa problema nila na overweight sila, di ba? So, naiintindihan ko yun eh. Kaya marami sa totoo lang, no, marami sa experience ko, sa mga kakatayong gym pa lang, ang mga majority na pumupunta doon, mga beginner, rather than yung mga datihan na nagbubuhat. Bakit? Kasi ito yung observation ko. Kasi yung mga beginner, pag pumunta sila sa bagong tayong gym, pioneer sila doon. Kasi pag pumunta sila sa mga established ng gym, ang mga tao doon, una, alalaki na ng katawan, magaganda na yung mga katawan, sexy na, muscular na. Pangalawa, magkakilala na sila. So ako, naintindihan ko yung bakit. Kasi kung ako yung overweight na tao, Pagpunta ko doon, kailangan kumbinsihin ko nga yung sarili ko, first and foremost eh. Kailangan ko kumbinsihin yung sarili ko na kailangan ko pumunta sa gym. Pangalawa doon, kailangan ko kumbinsihin yung sarili ko na baka husgahan ako ng mga tao sa gym. Kasi kagaya niyan, yung magko-comment, magbabody shame, di ba? So, mababa na nga yung moral nung isang overweight, hindi ko ina-assume lahat, no? So, maaaring mababa na yung moral nila. Maaaring nilaksan lang nila yung loob nila para pumunta sa gym. Tapos pagpunta nila sa gym, may mga magaganda na ang katawan na magbabody shame sa'yo. So, yun yung nakakalungkot. Kasi, una, hindi naman tayo perpekto lahat. Di ba? Lahat tayo, may kanya-kanya tayong mga pagkukulang. Kaya sa totoo lang, tinan mo to ha, dito magkakaiba-iba yung mga tao. Kaya tuloy, yung ibang tao, walang kontento. Hindi sila kontento sa katawan nila. May makikita ka na fitness influencer, nag-video. Ang ganda ng katawan. Tapos, maliit yung traps. May magko-comment, ang liit-liit ng traps mo, ang liit-liit ng legs mo. Ngayon, si fitness influencer, dahil apektado siya, gagawin niya lahat para gawa ng paraan yon. Pero sa akin kasi, ito yung take ko dyan. Ang kaligayahan kasi sa buhay is depende kung saan ka kontento. Kung hindi ka nakukontento, mag-i-strive ka lagi. So, kung papansinin mo kung ano yung sasabihin ng ibang tao, talagang hindi ka magiging masaya. So anyway, I hope matigil natin yung body shaming na yun sa community na to. Kasi kahit ano pa yung mga hindi magagandang gawa natin, bumabalik eh. Kaya iwasan na natin, especially body shaming kasi I took it personally talaga yung comment na yun. Kasi tinan mo to ha, pakita ko dito sa picture ko. Ito yung ano ko, ito yung normal ko noon, ito yung before ko. Actually, katakot-takot talaga na body shaming ang inabot ko nito sa community. Pero it's okay, kasi sabi ko nga, ito yun eh. Ang take ko dyan, hindi po ako fitness influencer. Hindi po ako nagbibigay ng mga workout, paano lumaki katawan. Hindi po yun ang forte ko. Ang forte ko is gym equipment. Kagaya nito, bago ko tapusin yung video, kagaya nito, i-demo ko yung gamit na order ni Sir Robert ng Quezon City. So ito, yung kay Sir Robert, ito maisasuggest ko to sa mga gym na maliliit ang space. So ito yung seated chest press with high row combo. Pakita muna natin ha. So ito kasi yung expertise ko. So ako, Kaya ko gumawa, kaya ko mag-visualize, mag-customize ng gamit. Pero hindi naman kailangan maganda yung katawan ko eh. Kasi nga, hindi naman yun yung pinopromote ko. Ang pinopromote natin is gym business. So kagaya nito, itong seated chest press, pinag-aralan namin maigi to. So, ang ano nito is, wait. Kita mo, yung position ng kamay ko, diretso, mula umpisa, mula starting position, hanggang end. Hindi bumaluktot. Pero pansinin mo kasi yung ibang mga machine, yung wrist mo, yung wrist, bumabaluktot. Ito, hindi. Yung machine mismo yung nag-a-adjust. So ito yung sinasabi ko na expertise ko. Mas maganda pa rito, isolateral to. Which means, magde-develop ng hiwalay yung kaliwa't kanan kamay mo. Kasi kung sabay silang gumagalaw talaga magkaduktong, may tendency na yung malakas kong kamay, kagaya ng kanan, kinocompensate niya yung kaliwa. Kaya mangyayari niya, pumupwersa maigi yung kanan, yung kaliwa naiiwan. Pero ito, sabay na nade-develop yung kaliwa't kanan tricep mo, kaliwa't kanan chest mo. So ito yung maganda, kita mo. Tapos ito, maganda ito, na-adjust yung upuan. So ito, pwede kang kung maliit o mataas, adjust mo lang kung saan yung perfect na range of motion sa'yo. Tapos, ito yung maganda kasi to. Yung sa likod kasi nito is high row machine naman siya. So dito, kagaya na sabi ko, yung kamay mo, mula starting position, diretso yung wrist movement mo. Kaya, lesser ang prone sa injury. So, pwede again, pwede mo taasan yung upuan at saka tong stopper mo sa paa. So yun ang expertise ko. I mean, yun yung sinishare ko. Kasi ito, base to sa 16 years na pag-experience sa paggawa ng gym equipment. So dito, siguro naman, may karapatan ako ma-share yung knowledge ko. Pero never naman ako na, ano, never ako na nagturo pa paano gumanda yung katawan. So, I hope yung kagaya no, na irrelevant naman yung issue ng pagiging overweight sa pagde-demo ng mga gym equipment at paano ginagawa, sana maiwasan natin. And sa iba pa, kasi alam mo, ganito to eh. So, maraming tao talaga. Ako kinoconsider ko na mental talaga na problem yun eh. Kasi pag naging overweight ka na, which is naranasan ko talaga, nakita nyo naman sa picture ko. So, naranasan ko yun na mabash because of my weight. Pero hindi natin alam kasi kung ano yung pinagdadaanan ng tao. Meron, maaaring may problema siya.
Mentally and physically? Or meron siyang pinagdadaanan? Kagaya nun, kung gano'n yung sitwasyon niya, kawawa naman siya kung ibabash pa natin siya. Di ba? Never naging reason para manliit na tao yung pagiging overweight niya. Regardless siya, kay payat ka, kay mataba ka, hindi karapatan yan para doon sa mga taong magaganda ang katawan na hamak-hamakin yun. And dahil nabanggit natin to, ipopromote natin yung activity natin sa Tarlac. So, sa Tarlac, this coming Friday, parang 29 ata, November 29, meron tayong event sa Gym Republic Tarlac City, Faces of Republic. Actually, yung event natin na yon is for members at saka non-members na i-showcase natin yung body transformation nila from overweight to lean or underweight to lean. Plus, ito yung abangan nyo dyan sa Tarlac City. So, guest natin si Baki ng Pinas at saka si Kifi Man, official. So, pareho silang dalawa. Makita nyo sa picture, si Kifi, dating overweight. Tapos, kita nyo ngayon yung katawan niya ngayon. Tapos, malay nyo, magturo siya papaano niya ginawa yun. Kasi kung papanoorin nyo, nandiyan sa link yung yung link, yung FB nila, si Kifi is nag-OOMAD, which is yun din naman yung ginagawa ko. Tapos si Baki ng Pinas, from payat naman siya, napalaki niya yung katawan niya. So, pareho tong dalawang guest natin can share doon sa experience nung being body shame. Doon sa, kasi sabi ko nga, masyado tayong visual eh. Pero it doesn't give the right doon sa mga lean na tao para hamak-hamakin yung ano. So, iniimbitahan ko kayo sa Friday, November 29, sa Gym Republic Tarlac City para ma-meet and greet nyo itong dalawang mga guests natin. So again, I hope wala akong nalimutan. So ako, ang reason ko for that, aside from being a single parent, tapos ang dami kong inaasikaso, so meron akong medical condition. Meron akong medical condition. Pero, sabi ko nga, ang kailangan mo lang siguro is makahanap ka ng doktor na makakapagbigay sa iyo ng payo kung ano yung pwedeng mong gawin, kagaya ng ginawa ko. So, ang hirap sa akin mag-maintain ng weight eh. So, nakahanap ako ng magaling na doktor na ibigay sa akin. Pero ito yung point ko doon. So, bago ko tapusin yung video. So, yun na nga. So, may medical condition ako. So, buti na lang, sa totoo lang, Yung mental ko is kaya kong kontrolin. Kumbaga yung utak ko kaya kong kontrolin. Kasi doon ako naniniwala eh. Kaya nasa taas yan, kaysa nandito sa puso. Kasi yung utak, mas mataas kaysa sa puso, dapat ito yung unahin mong gagawin. Kaya hindi ako apektado sa mga ano eh, doon sa mga pangbabash na yon, sa mga ginagawa nila. Kasi alam, kilala ko sarili ko eh. Kilala ko sarili ko. Pero naaawa ako eh. Doon sa ibang mga tao ngayon na body shame. Yung kalbo, bata pa ako eh. Biktima, ako rin mismo, ganun ako eh. Pag may nakikita akong kalbo noon, ang lago-lago pa ng buhok ko. Pag nakakita akong kalbo, pinagtatawanan ko eh. Pendong kalas eh, di ba? So, natural yun. Kalbo kasi yung tao. Pero, maaaring may pinagdadaanan din yun, kaya huwag natin lokohin. Pero yung sinasabi ko, yung pagbabody shame, kaya sinasabi ko, apektado rin ako kasi naranasan ko rin yun. Yung pagiging kalbo ko, given na yun. Yun, si Wally Bayola. Hinahanapan ba naman ako ng sex video ni Wally Bayola? Eh, hindi naman ako yun. Nakakatawa, di ba? Pero ako, ano ako eh, confident ako. Confident ako sa sarili ko. Maski sa katawan ko, regardless kung mataba ako o payat ako, confident ako sa sarili ko. Kasi ang pinahalagahan ko kasi, ito, at saka yung achievement ko. So again, I hope tong video na to makarating sa ibang mga tao at maiwasan natin yung body shaming kasi kapatid, walang perpekto sa mundo. Kung yung imperfection nyo, ang pagtatawanan namin, hindi mo rin magugustuhan. Ako po si RP na Gym Depot. Maraming salamat po.